Maligayang pagbabalik mga ka-recap. Ngayon ating tunghayan ang action sci-fi thriller film na pinamagatang Mortal Engines na pinalabas noong twenty eighteen. Ang Salsaken ay isang mobile Bavarian mining town kung saan nakatira si Hester Shaw, isang twenty-eight anyos na babae. Ang mga mayayaman at malinis na residente ng London ay nagdiwang na parang ito ay isang laro habang tinutugis ng mas malaking mandaragit na lungsod ng London ang mas maliit na nayon sa pamamagitan ng hunting grounds. Nakatutok si Hester kay Thaddeus Valentine, ang pinuno ng Guild of Historians sa London, at habang natatakot ang ibang mga residente ng maliit na nayon, nagmamadali siyang pumunta sa harapan, naghihintay na lamunin ng London. Pagkalipas ng ilang sandali, dinala si Salsakan sa London. Matapos ipadala ng kanyang amo, si Chudley Pomeroy, para kumuha ng ilang tech, nakilala ng batang apprentice historian na si Tom Natsworthy ang anak ni Valentine na si Catherine sa isang maliit na museo ng Old Tech sa London, smartphones, toaster, computer, at iba pa. Sa isang maikling pelikula, nasaksihan nila kung paano ang pagkawasak ng sixty-minute war ay dulot ng isang bioweapon na kilala bilang Medusa. Upang makasama sandali si Kate, ipinadala ng tusong punong navigator na si Herbert Moliphant si Tom sa pinakamababang antas ng London. Gayunpaman, nagpunta si Kate sa paglalakbay kasama si Tom sa kanyang destinasyon. Ang mga residente ng Salsaken ay dinadala para sa pagproseso. Bumaba si Valentine upang manguna nang ang isang lalaki mula sa maliit na bayan ay inatake ng isa sa mga gwardya. Napapanood ni Tom si Hester na papalapit na kay Valentine. Tumawag siya kay Valentine para balaan siya, ngunit si Valentine ay mabilis na sinaksak ni Hester. Ipinaalam niya kay Valentine na para ito sa kanyang ina na si Pandora habang tinatanggal niya ang kanyang scarf para ipakita ang kanyang peklat sa mukha. Pinigilan siya ni Tom bago niya mapatay si Valentine at sinundan siya sa isang basurahan. Nang si Hester ay handang tumalon, hinawakan ni Tom ang kanyang kamay. Bago niya pakawalan ang sarili mula sa pagkakahawak ni Tom, inutusan niya itong tanungin si Valentine kung ano ang ginawa niya sa kanyang ina at kung paano niya naging sanhi ng pagkakaroon ng peklat si Hester. Di nagtagal pagkatapos dumating ni Valentine, nagsimulang magtaka si Tom kung ano ang ibig sabihin ni Hester, ngunit tinulak ni Valentine si Tom.
Nagsinungaling si Valentine na sinasabi kay Kate at sa iba pa na nahulog si Tom dahil nakipag-away siya kay Hester, sa pamamagitan ng pagtulak kay Tom pababa sa chute bago sila dumating. Natuklasan ni Kate na nasaksihan ni Bevis Pod, ibang tao, ang buong kaganapan. Sina Hester at Tom ay napunta sa labas ng hindi kilalang lokasyon. Pinulot niya ang kanyang mga bulsa at ninakaw ang kanyang pera at kutsilyo bago siya umalis ng mag-isa. Nagising si Tom at sinundan si Hester, iniisip na dapat silang magkadikit, ngunit wala siyang gustong gawin sa kanya. Hindi nagtagal, nakita sila ng mga scavenger at dinala sa isang bayan na tinatawag na Scuttlebug. Nakipag-usap si Valentine sa alkalde ng London na si Magnus Chrome tungkol sa kanyang mga plano kung saan dadalhin ang London, ngunit may pagdududa si Chrome sa anumang pinaplano ni Valentine dahil sa pamumuhay ng London ayon sa pilosopiya ng Municipal Darwinism. Pagkatapos ay binisita ni Valentine ang kanyang nangungunang siyentipiko na si Doctor Twix habang siya ay nasa proseso ng pagbuo ng isang sandata para kay Valentine. Nag-aalok din siya kay Valentine ng solusyon para sa pakikitungo kay Hester. Pinuntahan ni Kate si Bevis at itanong kung ano ang nakita niya. Nag-aalangan siyang sabihin dahil alam niyang malalagay siya sa problema, ngunit sa wakas ay inamin niya kay Kate na nakita niyang itinulak ng kanyang ama si Tom pababa sa chute. Higit pa rito, alam ni Bevis na may tinatakpan si Valentine at may ginagawa sa loob ng Saint Paul's Cathedral, at sinubukan ng dalawa na makaisip ng paraan para makapasok sa loob. Samantala, ang mga taong kumuha kina Hester at Tom ay mukhang mapagpatuloy, ngunit pinapanatili nilang nakakulong ang dalawa sa isang selda. Pagkatapos ay sinabi ni Hester kay Tom kung paano siya nawala ng ina noong siya ay walo. Si Valentine ay matalik na kaibigan ni Pandora at palaging pinakitunguhan si Hester ng mabait hanggang sa araw na parehong natagpuan ni Pandora at Valentine ang isang bagay na alam ni Pandora na gusto ni Valentine para sa sarili niyang madilim na layunin. Pinag-awayan nila ito, at sinaksak ni Valentine si Pandora sa harap ni Hester at nilaslas ang mukha ni Hester nang subukan niyang iligtas ang kanyang ina. Bago mamatay, binigyan ni Pandora si Hester ng kwintas na may simbolo ng mata, at nakatakas si Hester. Pumunta si Valentine sa isang malayong pampang na kulungan para hanapin si Shrike, na isang half-cyborg, half-zombie-like na nilalang na may kasaysayan kay Hester. Sinira ni Valentine ang bilangguan at hinayaan si Shrike na tumakbo ng malaya para hanapin si Hester. Sina Hester at Tom ay dinala sa isang auction sa Rustwater kung saan sila ibebenta bilang mga alipin.
Nang mabilis si Hester, isang babaeng nagngangalang Anna Fang ang lumabas at sinabing kukunin niya si Hester. Alam ng auctioneer na si Anna ay isang takas na hinahanap ng London na may presyo sa kanyang ulo, ngunit pinalaya ni Anna sina Hester at Tom pagkatapos patayin ang auctioneer at ilan sa kanyang mga tauhan. Sumakay sila sa kanyang sasakyang panghimpapawid, ang Jenny Haniver, ngunit nakita rin sila ni Shrike. Sinubukan niyang umakyat at mahuli sila habang umaakyat si Tom sa lubid patungo sa sasakyang panghimpapawid. Hinagisan ni Anna si Hester ng kutsilyo para putulin si Tom, ngunit ibinato niya ito kay Tom para putulin si Shrike. Habang lumilipad sila patungo sa susunod nilang destinasyon, kinausap ni Anna si Hester at sinabing kilala niya si Pandora at sinisikap niyang hanapin si Hester mula nang mamatay si Pandora. Hinanap ni Herbert si Valentine para sipsipin siya sa pamamagitan ng pagpapalam sa kanya na may nadiskubreng cache ng lumang teknolohiya, at si Herbert ay nasa atensyon na ni Valentine. Ipinaliwanag ni Hester kay Tom kung paano niya nakilala si Shrike. Matapos tumakas bilang isang bata, natagpuan siya ni Shrike at pinalaki siya sa loob ng maraming taon tulad ng sa kanya. Noon pa man ay napapansin na niya kung gaano kalungkot si Hester, at nag-alok siya ng solusyon para mawala ang sakit. Inihayag ni Shrike ang isang robotic body na ginawa niya para kay Hester, upang siya ay mamatay at maipanganak na muli bilang isang makina na walang alaala sa mga kakilakilabot ng kanyang pagkabata. Muntik na niya itong kunin sa alok hanggang sa mabalitaan niyang malapit na si Valentine, kaya tumungo siya para tugisin siya at iniwan si Shrike na mag-isa at nagalit sa kanyang panloloko. Dinala ni Anna sina Hester at Tom sa Airhaven, kung saan nakilala nila ang kanyang mga kasosyo sa Anti-Traction League. Sinabi niya kay Hester na may sinusubukang itago si Pandora kay Valentine. Samantala, mas nagsisiyasat sina Kate at Bevis sa pamamagitan ng pakikipag-usap kay Pomeroy. Tahimik niyang inakay sila sa isang lagusan papasok sa katedral kung saan nakita ni Kate ang malaking sandata ng Medusa na hawak ni Valentine. Pinapanood din niya ang pagputok nito kay Chrome nang makita niya mismo ang sandata. Sinusubukan ni Anna at ng kanyang team na humanap ng paraan para matigil ang armas, dahil pinaplano ni Valentine na dalhin ito sa Shanguo, isang hindi mobile na lungsod na dating China, at sirain ang pader na tumatakip dito bago ibagsak ang natitirang bahagi ng ang syudad. Sa sandaling iyon, pumasok si Shrike at nagsimulang umatake at patayin ang mga kasamahan ni Anna. Nagsimulang masunog ang Airhaven habang sinusubukang tumakas ng mga nakaligtas. Sinundan ni Shrike sina Hester at Tom at muntik nang mapatay si Tom hanggang sa makiusap si Hester sa kanya na iwan si Tom. Napagtanto ni Shrike na si Hester ay umiibig kay Tom. Napansin din niya na siya ay lubhang napinsala sa labanan, at siya ay mamamatay ng tuluyan.
Pinakawalan niya si Hester sa kanyang pangako at hinayaan siyang umalis. Maluha-luhang iniwan siya nito, at ang huling iniisip ni Shrike ay si Hester noong bata pa siya. Siya at si Tom ay tumakas kasama si Anna at ilang iba pa. Naghahanda si Valentine na dalhin ang London patungo sa Shanguo. Kinausap ni Anna si Gobernador Kwan para tumulong sa paglansad ng anti-tractionist fleet laban sa London. Lumilipad ang mga bayani patungo sa London habang papalapit sila ng papalapit sa dingding. Itinaas ni Valentine ang Medusa para magpaputok ng unang malakas na putok sa dingding. Nakikita ni Kate kung anong klaseng lalaki talaga ang kanyang ama, at tumanggi siyang pumanig dito. Marami sa mga kasamahan ni Anna ang binaril at napatay habang ang isa pang putok ay tumama sa dingding. Sina Hester at Anna ay nakarating sa London at tumuloy sa Saint Paul. Nalaman ni Hester na ang kwintas ng kanyang ina ang may hawak ng kill drive para sa Medusa. Naglalaban sina Valentine at Anna habang sinasara ni Hester ang Medusa bago tuluyang mabagsakan ng huling pagsabog ang pader. Nakamamatay na ipinako ni Valentine si Anna, ngunit nabubuhay siya ng sapat upang makitang isinara ang Medusa. Plano pa rin ni Valentine na ibangga ang London sa pader sa halaga ng milyon-milyong buhay. Sinubukan ni Kate na ihinto ang makina ng London, ngunit hindi ito kumikibo. Pinalipad ni Tom ang Jenny Haniver patungo sa makina upang pumutok ito ng kaunti, na naging dahilan upang bumagal ang London. Sinubukan ni Valentine na makalayo sakay ng sarili niyang sasakyang panghimpapawid hanggang sa hinabol siya ni Hester. Inihayag niya sa kanya na siya ang kanyang ama, na umibig kay Pandora bago siya mamatay. Kapag may pagkakataon si Hester na patayin si Valentine, pinili niyang huwag. Sumakay siya sa Jenny Haniver kasama si Tom bago ito nagpaputok sa sinasakyan ni Valentine, na bumagsak ito sa lupa. Nakaligtas si Valentine, ngunit sapat lang ang tagal upang makita na malapit na siyang durugan ng mga truck ng London. Napabuntong hininga si Hester nang tingnan ito at tumawa sa tagumpay. Pinangunahan ni Kate ang mga taga-London sa tuktok ng pader ni Shan Guo kung saan mapayapa niyang binati si Kwan, at tinanggap niya sila para sa santuwaryo. Sa pagsikat ng araw, magkayakap sina Hester at Tom habang dinadala nila ang Jenny Haniver para maglakbay sa mundo.